Bini Jhoanna di na kinayang matapos ang Biniverse Gensan Concert. Ito ang makaganapan bago pa mag-decide si Bini Jhoanna na di na kaya ng kanyang katawan mag-perform on stage. Pansinin sa kanyang solo performance, di na niya naabot ang high notes ng kanta na sobrang kinalungkot niya. At ito ang last performance na nakita siya ng mga fans. Habang nakaline ay Bini ay inuubo at bumabahing na si Bini Jhoanna at pinapabalik pa nga siya ni Bini Gwen backstage. Pero sabi ni Jhoanna it's okay at nagpatuloy pa rin. Habang nagpe-perform, napansin ni Bini Colet na masama ang pakiramdam ni Bini Jhoanna. Hinawakan pa nga niya ang kamay ni Bini Jhoanna habang kumakanta. At hinawakan ulit pagkatapos ng performance. Nakangiti man pero makikita mo talaga na masama ang kanyang pakiramdam. Matapos magbigay ng mensahe, napa-deep breath si Bini Jhoanna. At dali-daling pumunta backstage na nagpaalala sa mga Bini members at fans. Matapos nga ang performance ay dali-dali ding pumunta ang Bini members backstage para malaman ang kalagayan ni Bini Jhoanna. Mga fans di rin mapigilang mag-alala sa kalagayan ni Bini Jhoanna na di na nila nakita matapos ang Biniverse Gensan Concert. Hoping okay lang siya at makapagpahinga siya ng maayos.